So kung mapapansin niyo mga kapatid ay kahit alas nuwebe na ay sobrang traffic pa rin dito sa Batha. Pag nag-U-turn ako dito sa traffic light na to ay sa mga Pilipino market na yun mga kapatid. So hindi ako mag-U-turn dito dahil sa Mansourah ako pupunta malapit sa Madina Hypermarket. So ito na, nalagpasan ko na yung mahabang traffic doon sa malapit sa Pinoy Market, kaya ito nandito na ako sa Manpuha. So mga kapatid, itong nasa bandang kaliwa ko ay libingan yan ng mga Muslim. Magkasama-sama na dyan yung mga mayaman at hindi, may kapangyarihan man o wala. So ito mga kapatid, dumating na ako dito sa aking pupuntahan tapos busy yung aking pinuntahan dito. So yun, hayaan mo natin matapos ang kanyang trabaho dahil mas importante yun sa kanya. So ito mga kapatid, tapos na ako doon sa Mansourah at nakuha ko na rin yung aking pinuntahan doon. At ngayon ay dumaan ako dito sa Sulaimania sa may Blue Ribbon upang bumili ng tinapay. So ayun mga kapatid, maraming maraming salamat dahil dumating ka dito.